<clears throat> Hello guys, good morning. So for today, panibagong araw, panibagong vlog tayo. So this month, bago tayo makapag-upload ulit. Uh, may content ngayon is, is about ito sa baka na accident, accident na nangyari. Nalian dito sa paa, tapos yung nangyari ay yan, lumabas yung laman, naputol yung laman, saka bali yung laman na konti, at saka buto na lang yung naghahawak dito. Kasi totally damage na to eh. Damage na yung paa. So dito, namamaga pa. So ngayon kailangan natin mag-apply ng um, antibiotic para sa pamamaga ng sugat niya. Tsaka mag-apply din tayo ng uh, ito, Combinix. Uh, Combinix pang spray sa sugat na sugat ng mga hayop tulad ng baka, kalabaw, may sugat.
Ito pa kami padilsan ko lang kami kuan.
So itong ginagamit pang spray para iwas uh, iwas siya na uurin. Uod ba? Yan. So ngayon, proceed tayo sa ating activity. Yan, let's go. Uh, so ngayon mga ka-farming, no, mag-a-apply tayo ng antibiotics. So ang ginamit ng antibiotic ay D T C, antibacterial and anti-inflammatory. Ito ang ating gagamitin. Bali siguro ito may sa buhay, timbang ito ng mga thirty kilos. Tama ba?
Hmm.
Palagay mo, estimated, estimated weight. Ha? Yun lang. Yan. Estimate ko ito mga thirty sa buhay, pero sa adult term, so mga walang siguro to.
Uh, so mga ka-farming, no, bali sa part na yan ay nag-prepare ako ng gamot.
twenty or fifteen. Yan. So tara, mag-apply tayo ng two milliliters.
Yung ginamit nating gamot ay antibiotics. So yung pangalan ng gamot ay D T C. So para po yan sa mga antibacterial at sa pamamaga sa mga sugat ng hayop.
two milliliters para sa
So yun po yung ating ginamit na pangunang inject para malunasan ng kanyang pananakit or pagkirot ng kanyang sugat. So yan.
mag-apply tayo dito sa kwan.
So ayan mga ka-farming, no, kung saan po yung may damage na part ng katawan ng hayop, so doon po tayo mag-apply ng antibiotics para po nang sa ganun ay mapadali ang pag-connect ng gamot at pag-react sa kanyang katawan.
Kung saan yung may damage, doon tayo mag-apply.
So yan lang po ang kahalagahan dyan.
Hinugasan muna, hugasan muna natin siya ng uh, betadine para pumasok.
So nagsunod na rin po ako ay hinugasan ko po siya ng uh, betadine para nang sa ganon ay yung pagdurugo ng sugat ay mahinto. So yan ang ginawa ko, hinugasan ko ng betadine. At saka sunod ko na ginawa ay nag-inject ako ng vitamins.
Saka mag-apply tayo ng vitamins.
So ang ginamit natin vitamins ay uh, Bixan para po yan sa anti-stress. Yan po. Para naman sa ganon yung hayop po, pag na-applyan po ng vitamins, uh, mabawasan po ang kanyang stress at matulungan po ang kanyang pangangatawan na malagay sa maayos.
Saka mag-apply tayo ng vitamins. Rapid, rapid.
So yan po ang kahalagahan ng vitamins.
At syempre ito yung pinaka-last apply natin para iwas langaw.
Ay. Kalo. Ay.
Iwas langaw.
So sa part na yan mga ka-farming, no, so mag-apply tayo ng pang-spray sa sugat ng baka.
Ano dito?
So ang kahalagahan po ng pag-spray dyan sa sugat ng baka para po iwas dapuan ng mga langaw.
Eh, para, para, para iwas langaw, ito kasi gagamitin kasi ito.
So kasi po pag dinapuan ng mga langaw yung mga sugat ng hayop, so doon po nagsisimula na magkaroon po ng mga uod.
Ay, wala ko to may kuwan sa loob to. May damage na tsaka may mga uod na, pero pwede pa yan.
Yan po yung kahalagahan ng pag-spray ng uh, Convinex para po mapanatili ang fresh ng sugat at matuyo po ito at iwasan po natin na malangawan.
Try natin. Medyo mga kuwan na to, mga hapdi.
So yun po ang kahalagahan ng pag-spray ng Convinex sa sugat ng mga hayop. So yan lamang po, no.
So, alin dyan? Alin dyan?
Uh, siya nga pala mga ka-farming, no, sa part na yan ay hinawakan ko yung paa ng baka.
Kalian gawin ito, no? Meron, meron pang ibutang. Napat.
So gin-check ko kung ito ba ay uh, matigas yung kanyang
Dapat to ay kuwan na lang.
Nakilakyan ba?
pamamaga or malambot. So sa palagay na yan, okay naman.
Ang
Uh, hindi naman siya masyadong matigas, hindi naman masyadong malambot, so katamtaman lang. So kahalagahan talaga na ma-applyan talaga yan ng uh, mga
Muna ito.
hindi, okay lang yan. Wala problema yan.
antibiotics at yung panghugas nating betadine at yung pang-spray para sa ganun ay maiwasan na langawin
Okay lang na.
Magaway na oh.
at para sa, sa ganun ay maprotektahan ng kanyang kalusugan.
Magaway na yun.
So yun po ang kahalagahan ng pag-apply natin ng mga antibiotics at mga vitamins
Yung malaki-laki yan yung malaki
Hmm.
at iba pa.
Tira.
So yun mga ka-farming, no, kailangan lang natin na talagang alagaan yung ating mga
Adi, pandan na gyapon
Ha?
hayop at agapan kung ito ba ay may mga sakit.
Pwede na gyapon.
Agan mako na na pala, hindi madbandog-bandog pala.
Eh, agad nang kuan ya, magtabo ba lang ito.
Hmm.
Anong pambul ka na pata dyan?
Wala lagi kita ya.
Ah?
Nag-inject. Hindi pang Viagra pa to.
Ah, hindi lang anay. Ah.
Kaso nag-inject kita, sunod lang.
Sunod lang, no?
Hmm.
Ang luto na to sa may kwanto. Arrange pala.
Oh, so yung mga ka-farming, no, bale, tapos na ang ating ginawang activity.
Diyan to. Kita karno ba dyan sa nang pambaliskat ba mo shirt?
Yan. So, bale yung bale nag-alaga to, pinagsabihan ko na rin na kung sa sunod may mga case na ganito, ay dapat agapan agad.
Kara buba karon ng
Isabi agad sa mga nakakaalam para nang sa ganun ay uh, magawa ng paraan at magamot agad.
Hindi ka. Hindi ka rin.
So yan guys, no? Yan. Shout out sa ating mga kasama dito. Yan. Yung baka na yan pala ay pag-aari ni Mister Randy Tavilla. Yan. Ang nag-aalaga ay si Mister Gary Isog. Yan, shout out.
Gari balik siya, no?
Mm. So yan, sana may napulot kayong mga ideya about sa paggagamot sa ating alagang baka.
Ah, pala.
Yan.
Was dakwa na iya no.
And guys, God bless at thank you.
Ara na kali na mo.
Para kani.